Ito yung nagnorante ako dati, di ba? Pero masarap siya, kaya binalikan ko siya.
Is this one?
Yes.
Okay, I want this one.
Take. Yes, okay.
The jelly?
Yes. I-google ko mamaya kung tama ba yung ina-answer ni Dengdeng.
Okay.
Oh. Ayun nga mga kitsay, sinundo ko na tong mga alaga ko. Shala, come here. And punta kami dito sa may three sixty.
Where's Ding Dang?
Bibili lang kami saglit.
Where's Ding Dang?
There. Mga kitsay, hanap lang ako ng kape. Ah, ito pala yung kape. Oh, andito ulit. Yes, what happened?
Sarah,
Ito yung na-ignorante ako dati, di ba? Pero masarap siya, kaya binalikan ko siya.
is this one?
Yes.
Okay, they like.
Meron akong nakitang ganito mga kitsay. Tignan natin. O, bibili ako.
I want it.
Mura lang siya kasi, oh. twenty-two lang siya. Oh. Bili ako. Tapos mga kitsay, bilhan ko din alaga ko nito. You take, ah?
I want this one.
Take. Yes, okay.
It's a jelly.
Yes.
Oh,
Kuha din ako nito. O, titikman ko to kung ano to mga kitsay. Tag-isa.
jelly.
Manteng, put here, put here.
What is this, mommy?
Kasi yung binili ko, ito yung kape na nagnorante ako dati. Tapos bumili din ako ng ganito kasi dalawa twenty-two. And bumili din na ako ng milk ko kasi, <laughs> di ba, kailangan dito yung milk and yung ano ni Dengdeng. So, ayun, punta na kami kay Lola. Kain kami ng lunch. Magkakape tayo mamaya. Tingnan niyo mga kitsay, Chinese kasi to. Tapos si Dengdeng alam niya. Hindi ko kasi alam. Tapos mamaya answeran niya, pina-answer ko sa kanya. I-google ko mamaya kung tama ba yung ina-answeran ni Dengdeng.
Okay.
Oh, how about this? Lamp, where is this?
Uh, mm,
Tapos tignan natin kung tama ba yung ginagawa ni Dengdeng. I-google ko siya mamaya. Oh. Oh, about that. Kasi Chinese siya eh.
Oh yeah!
Oh yeah, very good.
What's the color?
Ayan, gusto niyang koloran. Kulayan daw niya. Ayan, kinulayan na niya lahat. <laughs> This one.
Okay. Oh, I did not buy you.
Dahil din niya kay mga size, tulungan natin.
Dai Hong Yong Shirt
Oh. Oh, right here.
down right here.
Yes.
Up to here. Down back here. One is it was so sad. With the world, with the rose, with the world, with the rose, with the world, wow, one, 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 Wow, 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 wow.
Hmm? Okay. Color this one, color. Ayan, tapos na siya. <laughs> Oh, it's still not finished.
Yeah!
Mga kids size, i-google ko to. Picturean ko, tapos Google natin. Ayun mga kids, hindi na pala kailangan picturean. Ayan, punta ako dito, may automatic na siya sa Google. Pipicturean natin siya, ayan. Automatic na, and then, ayan. Picture natin, transfer, ay translate, translate natin sa English. Ayan. Tama naman yung ginagawa ni Dengdeng, oh. Uh, mountain, fire, ice, field, electric light. Ayun, tama si Dengdeng. <laughs> Ang galing niya kasing magbasa ng Chinese.